Tingnan niyo, oh, yung mga kandila ay patay na. Ang kandilang ito ay namatay bago mag-apat na oras. Ito, mag-aanim na oras na. Ganda, kahit tingnan niyo naman, oh. Pero ang ganda pa din ng pagkasindi niya. Alam mo kaninong na kandila ito? Kay Rito. Kahapon ganito din siya. Lahat namatay na lahat siya. Patuloy pa rin umiilaw. Tamo yung ano to, nine forty kanina, wala nang mga ilaw to. Ngayon ay eleven, eleven ano na ngayon? eleven fifty. Ayan, ganyan pa rin ang ano niya. Ang ilaw niya. Ayan. Kahapon ganyan din yan kasi kahapon November one, nagsindi din ako. Kahapon, ang kay nanay, kay nanay ito na, sinabi ko kay nanay ito na kandila. Ito kay tatay. Kahapon, kay nanay, ubos. Kay tatay, may natirang ganito. Ngayong araw, kay nanay naman may natirang ganito. Tatay naman ubos. Pero ito, talagang ubos na ubos na. Para sa mga loved ones ko na na pinagsindihan ko. Ito kay Rito. Tamo, ang ganda-ganda pa rin ng ilaw. Kahapon din ganyan din siya, hindi ko lang na-video. Ganyan, oh. Patuloy pa rin siyang umiilaw. Ganda pa ng ilaw, oh. Dalawang oras nang natapos yung ilaw nitong mga ito. Siya patuloy pa rin umiilaw. Ayan. Thank you.